What is up, boys and girls? Jmotogaming T V here back for another M L B B video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakafollow sa aking F B page at TikTok account, baka naman.
Anong kailangan kong gawin?
For today's video mga tropa, solo muna ako sa R G. Dito mga tropa, gulat ako ang sakit kaagad ng damage ni Dyrroth sa early.
Gulat ka, no?
Early pa lang nabogbog na kami, iwan ko rin ano nakain ko, bakit sumugod na lang ako, parang nag-iinit lagi ang puwet ko. Makakauwi na sana ako mga tropa, kaso umandar yata tupak ko sa ulo, mas pinili pa magpapitas. At ito pa, dito nagchat na si Vale G G na daw. Sa part na to, makakaisa ang bida-bida kay Dyrroth. Rapid T P mga tropa para masar.
Napakapangit ng ugali mo!
At yun na pala ang umpisa ng pagkabogbog ng bida-bida. Dito mga tropa, off talaga utak ko, alam ko nang nasa bush si Dyrroth, tumuloy pa rin ang kupal. Aba talaga naghanap ng sakit ng katawan. Dito nagchat lang ako ng G G kasi off talaga laro ko tapos wala pang dalaw. Tapos sinagot ako ni Idol Gusayon ng ganito. Palag daw kasi ako ng palag. Sorry Idol, parang hindi umaandar utak ko.
Ally has been slain.
Tingnan nyo naman score namin mga tropa. At ang score ko, sino mag-aakala nakakayanin pa ito, walang himala. Sabi ni Nora Aunor. Dito mga tropa, papitas-pitas lang tayo sabay takbo.
You have slain an enemy.
Dito sa bakbakan nagkaroon ng himala ang mga galaw ng bida-bida.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. Ally has launched attack. Double kill. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Rapid T P dahil nakachamba?
Kapal ng mukha mo!
Joke lang po!
Nag-push lang sana ako dito, kaso istorbo itong si Luyi kaya pinansin ko na.
Launch attack! Initiate retreat. Mega kill! Double kill!
Rapid T P dahil naka-double kill.
Wow naman! Wow! Wow!
Biglang nagchat si Idol Dyrroth.
Dito mga tropa, nag-super Saiyan si Zilong para tumakbo.
Why are you running? Why are you running?
Bye-bye guys. Dito mga tropa, nakasalubong ko si Saber, pero naka-item na ang bida-bida, kaya napatakbo natin siya balik sa base nila.
Request backup.
Aba, may patago, tago ka pa dyan Idol Dyrroth, di mo alam may backup na to galing Afghanistan. Rapid T P kahit di ako nakapitas sa'yo.
Kapal ng mukha mo!
Ang angas mo ah.
Dito todo bakbakan at nakapitas tayo ng isa himala pang nakaligtas ang kupal.
Initiate retreat. Backup.
Sa part na to mga tropa, dalawa kami ni Gusion na pitas, pero napansin ko na mabagal ng kunti mga combo si Gusion kumpara sa mga Gusion user na nakalaban ko na. Kaya nagchat ako sa kanya na slow hands siya. Paganti muna sa sinabi mo kanina, ikaw naman ang asarin ko. Kaya dito binigyan ko siya ng advice para pang pabilis ng galaw sa kamay. Basahin nyo na lang mga tropa, baka masensored tayo. Makulit din tong si Saber, pakitaan na lang natin ng biglang wala magic.
You destroyed a turret. You have slain.
Dito mga tropa, umandar na naman ang tupak ko kahit marami sumugod pa rin ang bida-bida. Tingnan niyo mga tropang score ko, may himala mali si Nora Aunor. Kita niyo mga tropa, slow hands si Gusion Retri Gods. Si Idol na agaw pa ang Elementary Lord este Elemental Lord. Sa part na to nakita ko sa map nagsigway si Saber at Dyrroth, kaya sinubukan ko salubungin sila. Tamang-tama lang talaga ang paglabas nila. Machine gun T P muna sa muka para maasar.
Napakapangit ng ugali mo!
Kung nakaabot kayo sa part ng video na ito, baka pwede makahingi ng like or heart reaction at pa-share na rin ng video ko para tropa na tayo. Thank you at sana always masarap ulam nyo. Grabe ang haba naman ng recovery time. Nood na lang tayo. Big shout out din sa kakampi ko si Layla. Bumawi din sa huli, mabuhay ka idol hanggat gusto mo.
Initiate retreat.
Ally has been initiate retreat. Initiate retreat. Double kill. Triple kill. Great play.
Thank you for watching, mga tropa, sana masarap ulam nyo. Grabe, himala, M V P pa ang kupal.
Hindi, wow.